twenty-three po, uh, ang kanyang pinalagong mainam ang kanyang bayan at pinalakas sila kaysa kanilang mga kaaway. Kanyang pinanumbalik ang kanilang puso upang mangagtanim sa kanyang bayan, upang magsigawang may katusuhan sa kanyang mga lingkod. Kanyang sinugo si Moises na kanyang lingkod at si Aaron na kanyang hirang. Kanilang inilagay sa gitna nila ang kanilang mga tanda at mga kababalaghan sa lupain ng Cham. Siya'y nagsugo sa mga kadiliman at nagpadilim at sila'y hindi nagsipaghimagsik laban sa kaniyang mga salita. Kanyang pinapaging dugo ang kanilang tubig at pinatay ang kanilang mga isda. Kanilang, ang kanilang lupain ay binukalan ng mga palaka at mga silid ng kanilang mga hari. Siya'y nagsalita at dumating ang mga pulutong na mga langaw at kuto sa lahat ng kanilang mga hangganan. Ibinigay niya sa kanila ang pinag pinakaulan ay graniso at liyab ng apoy sa kanilang lupain. Sinaktan naman niya ang kanilang mga puno ng ubas at ang kanilang mga puno ng higos at binali ang mga punong kahoy ng kanilang mga hangganan. So yun mga kaibigan, ano, uh, si Israel, uh, sa Israel, si Moises ay inutusan ng Panginoon na alisin ang mga Israelites doon sa Egypto, no? Ngunit nagmamatigas ang Parao. Kaya yan, uh, nagkaroon po ng mga uh, hindi magandang nangyari, ano? Nagkaroon ng blood, yung water nagkaroon ng blood, tapos yung person ay uh, namatay, and then nagkaroon ng mga langaw, ng mga palaka, at ano-ano pang mga bagay, ano? Siguro naman uh, na, na, na narinig na ninyo ang salita na to, yung tungkol po sa istorya ni Moises, di ba? Minsan, na, meron pa ang video yun, may na movie yun mga kaibigan, di ba? So, dito sa thirty-five, at kinain ang lahat na gugulayin sa kanilang lupain at kinain ang bunga ng mga ng kanilang lupa. Sinaktan din niya ang lahat ng panganay sa kanilang lupain, ang puno ng lahat nilang kalakasan. At kanyang inilabas sila na may pilak at ginto, at hindi nagkaroon ng mahinang tao sa kanilang mga lipi. Natuwa ang Egypto nang sila'y magsialis, sapagkat ang takot sa kanila ay nahulog sa kanila. Kanyang inilatag ang ulap na pinakakubong at apoy upang magbigay liwanag sa kanila. At sila'y nagsihingi at dinalhan niya ng mga pugo at binusog sila niya sila sa pagkain na mula sa langit.
Kanyang ibinuka ang bato at binukalan ang tubig, nagsiagos sa tuyong mga dako na parang ilog, sapagkat kanyang naalala ang kanyang banal na salita at si Abraham na kanyang lingkod. At kanyang inilabas ang kanyang bayan na may kagalakan at ang kanyang hirang na may awitan. At ibinigay niya sa kanila ang mga lupain ng mga bansa at kinuha nila ang gawa ng mga bayan na pinakaari upang kanilang maingatan ang kanyang mga palatuntunan at sundin ang kanyang mga kautusan. Purihin ninyo ang Panginoon. So yun mga kaibigan, ano, ang sinalaysay ni King David ang tungkol sa nangyayari kay Moises at yung kay Joseph, pati na rin kay Abraham at Jacob. So, ngunit ako mga kaibigan ay is, is, uh, isasalaysay ko sa inyo ang itong sinabi dito na ni David dito sa Psalm one hundred five verse seven, He is the Lord our God, His judgments are in all the earth. Ito mga kaibigan, ang tinutukoy po dito, kung ating pong talagang uh, tatalakayin ng ma- mainam, ano, itong si Jesus Christ po. Uh, sinabi po dito, according po dito sa, ano no, sa, sa Psalm verse seven, uh, itong sinabi dito, no, ang Diyos, He is our Lord, di ba? Siya ang Panginoon nating Diyos, ang kanyang mga kahatulan ay nangasa buong bansa. So, kung sa inyo po mga kaibigan, sino po ang uh, Panginoon ninyo sa ngayon? Actually, maraming beses itong uh, pinapahayag ni ni pinoprophesy ni ano ni King David ang tungkol po kay Jesus Christ, ano, and then the Messiah. At sinabi dito, dahil sinabi dito mga kaibigan na isa lang, siya lang ang Panginoon nating Diyos, siya lang, ano. So sa dito sa Deuteronomy uh, chapter six verse four, sinabi dito, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. So hindi po siya magkalayo mga kaibigan dahil sinabi po dito, no, siya ang Panginoon nating Diyos, ang kaniyang mga kahatulan ay nangasa buong lupa, mga kaibigan. Jesus Christ is our Savior, not only one land, but the whole world. He is the Savior of the whole world, mga kaibigan, ano? But He is also our Lord and God. According ko, if naniniwala po tayo na isa lang ang Diyos, so sa, sa New Testament, siya po ang, sa based sa naunawaan ko, siya po yung uh, Diyos na nag-iisang Panginoon at Diyos dito sa buong mundo, na sinabi nga dito na uh, one Lord and God uh, in all the earth. Sa kanya po ibinigay ang authority. Siya po ang siya po ang Panginoon dito ngayon, mga kaibigan, all the earth, no? And then, uh, about the judge, Jesus is our judge. Jesus can judge, mga kaibigan. If if Jesus is not God, He cannot judge us. So according sa sa Psalm, Psalm ninety-eight, basahin ko muli ang ninety-eight uh, verse nine. Psalm ninety-eight verse nine, sinabi dito, sa harap ng Panginoon sapagkat siya'y dumarating upang hatulan ang lupa, mga kaibigan. No? At ito din eh, nasa New Testament din, mga kaibigan, sa, sa story ni Jesus Christ sa Gospel of, uh, sa four Gospel, mababasa din po natin, Jesus Christ can judge. Uh, sabi nga nila eh, nung ibang mga tao na hindi naniniwalang si Jesus ay Lord o God, sinabi nila na uh, sinabi nila na si Jesus ay hindi Diyos, ano? Pero may nakasaad na only God can judge. Pero bakit si Jesus, He can judge? Because uh, for me, He's God. That's why He can judge us. So according sa, dito na nga, no, nabasa ko na sa harap ng Panginoon sapagkat siya'y dumarating, dumarating si Jesus upang hatulan ang lupa. Kanyang hahatulan ang katuwiran, ang sanglibutan at ang karapatan, ang mga bayan. At alam niyo po mga kaibigan na Jesus judged uh, the, the, the sheep and the goat. Doon po, magja-judge po siya. Ang goat po ay yung pong hindi po sa kanyang kawan, hindi po sa kanyang pader. Yung mga sheep ay sa kanya. So, yan, dyan po yung hahatulan, mga kaibigan. Kung alam niyo po ang, kung naunawaan niyo po ang ibig ko pong sabihin. Judge, ju-, uh, Jesus judge us as, as a sheep and a goat. So, yung goat po, ang mga gawain nun ay mga uh, not, na, hindi po kaaliw-aliw sa mata ng Diyos, no? At yung mga sheep, ayun po yung mga uh, kinalulugdan.